Wow! Meron akong balita. So, breaking news tayo. So, ito yung huli na di tayo magsusundo ng bata. Tapos na. <laughs> Babalik na lang sila on end of August or September. So, thankful naman. No? Kasi sobrang init. July, August, yan ang pinakamainit. Ngayon nga, mainit, maabot ng 50, no, 40, 45, 50. How much more sa July and August? Yan yung pinaka-summer dito. So, ito yung pinaka-break ng mga tao. So, wala na. Mga bata. So, thankful naman. At least, hindi na tayo mapapagod. At yun lang. Sa bahay naman sila manggugulo. So, hindi natin alam kung paano naman, di ba, yung situation sa bahay. So, yan. At least, wala na yung lalabas-labas at sundo. Dahil sobrang init yan. Labasan na lahat. Tuwang-tuwa na yung iba. Mag-goodbye na. And then, sa next na pasukan, syempre, iba na yung kanilang mga guro. Iba na yung mga classmate na naman nila. Yung iba, parehas pa rin. Syempre, yung gaya mga alaga ko. So, grade 3, grade 3 na next. Yung isa grade 2. Yung isa naman is nursery. So, pare-parehas na sila lahat. Yan na sila sa school na ito. So, yun na naman yung pagsusundo natin. At least medyo by September, okay na yun kasi ano na, taglamig na. Yung ano na, winter naman, malamig. So, naka-jacket-jacket ka pa rin <laughs> kasi malamig. So, hindi na mainit. Malamig naman, mangangatog naman tayo. But it's still good kasi okay naman. So, napakabuti ng ating Panginoon pa rin, no? Alam mo yung paggising mo pa lang sa umaga at wala kang sakit, okay ka. It's a big, big help talaga, no? Kasi minsan parang iba yung feeling mo, yung iba yung gising mo, iba yung, at napakabait ng ating Panginoon, no? To God be the glory sa kanyang ginagawa, tsaka yung paggising-gising natin ng umaga sa araw-araw. So, salamat, no? Salamat sa ano, sa ating Panginoon, sa mga ganong ano, pag-iingat niya sa bawat isa sa atin. To God be the glory po. So, yun lang ang isi-share ko. God bless you all and bye for now. <laughs> Nagpapasundo na yung alaga ko eh. Sabi ko, kunin ko muna yung isang kapatid niya bago siya. <laughs> Siyempre, mas doon muna tayo sa may dulo. May dulo bago natin siya kunin para minsanan. <laughs> Okay, bye for now. At bless you. Pagpalain kayo ng ating Panginoon. Keep on going, keep on praying. At mahal tayo ng ating Panginoon. Yan. So, Salamat. Paalam, school. Paalam, paalam. Yan, paalam na tayo. See you on September. Either end of August or first week of September. Paalam, bye.